For today's video, ayan, sa hinaba-haba ng aking katamaran, ayan, natuloy din ang aking pag-grocery guys. At yan nga po yung aking mga pinamiling aking paninda, ay talaga na mga pakarami. Namimili din naman ako guys, kaso nga lang unti-unti lang ang aking pamimili at hindi ko dinadamihan. At dahil nga ang aking si Bossing ay walang pasok, ako'y nagpasama, kaya ayan, itinodo ko na. Lahat binili ko na yung mga walang paninda ko dito sa aking tindahan. At ng mga oras nga pong ayan ay talaga namang kalaksang kalaksan ng ulan diyan, kaya kami hindi agad din nakaalis. Dahil ako nga po'y magpapadeliver ay di iiwanan na naman ho yung aking mga panindang iyan diyan sa aking pinamilhan. At syempre salamat kay Alma at siya nag-asikaso sa aking mga naiwang paninda. Kaya naman gagawin ko, hintayin ko na lang sa bahay. At ng mga oras na nga pong iyan ay dumating na nga itong aking mga pinamiling paninda ko. At syempre, deliver yan. Libreng-libreng dala, door to door, charis. Tulad nga po lagi na sinasabi ko, ako'y tinatamad nga pong mamili dito. Kaso nga lang, wala naman pong ibang mapapamilhan na malapit at malaking grocery, kundi sa kanila lang. Kaya naman, pag ako'y mamimili ngayon dito sa Simplicity, itinataon ko ng may libreng deliver guys. At ang wala nga pong deliver ay araw daw ng Wednesday at saka Saturday. Kaya namili ako ay araw na ng Sunday guys, para alam ko na i-deliver din ng mga araw na iyon. At nagkataon din naman may kasabayan yung aking mga pinamili, kaya naman hindi sila lugi, charis. Kaya sa mga kasamang mga dicer, salamat sa inyong pagtulong ng pagbababa. Yan lang ang kagandahan talaga pag-deliver, hindi na ikaw magbababa. Dahil nga may mga kasamang dicer, o di sila ang nagbababa na ng ating mga paninda at iiwan naman nila na okay na okay naman. Ang mahirap lang kasi sa Simplicity, pabago-bago sila ng patakaran, hindi na alam ng customer kung anong araw talaga ang may deliver at wala. Kaya sa totoo lang ako'y tinatamad ng mamili, charis. At dahil nga marami na nga ang binibili dito sa akin ay wala na, kaya napilitan ng mamili ang inyong lingkod. At syempre, thank you rin sa aking kuya, ang aking panganay, kasi kahit may nararamdaman at naglalaba pa iyan ay talaga naman tinulungan akong pagpapasok sa aking mga paninda. Kahit minsan, sa totoo lang, nasasabi ko nga pag ako'y napapagod na, sabi ko stop ko na tong aking tindahan kasi nga syempre, pag mag-isa ka lang ang hirap talaga guys. Lalo na ngayon, nagkatrabaho na uli ang aking bossing. So wala na talaga. Ngayon lang medyo maalwan ako kasi wala pang pasok yung aking dalaga. Pero pag nagkapasok na yan, ayun na, ang kalbaryo ko na naman guys. Solo ko na naman ang maghapon dito sa aking tahanan. Kaya naman pag ako'y mamimili ng mga paninda, talaga namang isinasarado ko muna ang aking tindahan. Kasi nga wala talagang magbabantay pag wala yung aking dalaga. Sa totoo lang guys, unexpected din na ako na ganitong karami ang aking mapapamili kasi nga ang lista ko is kaunti laang. Kaya lang pag may nakita ka na wala sa tindahan mo, ay nadadampot mo na rin kahit wala sa listahan. Kaya dapat pagka tayo mamimili ng ating mga paninda, hindi lang tukod ang pera natin, kailangan talaga sobra ang ating dala dahil Pag may nakita ang ating mata, nako, automatic, dadampot tayo ng hindi naman dapat. Pero sa ngayon guys, ang ginagawa ko, ang binibili ko na lang talaga yung mabenta sa akin ngayon kasi ang dami nasisira sa akin. Hindi baling napakamura baga ng bilihin, eh hindi eh talaga namang napakamahal ng bilihin. Kaya nakakapanghinayang pag ikaw ay inabutan ng expired ang iyong mga paninda. Kaya naman natuto na ako guys. Talagang ang kukunin ko lang yung talagang nabibili na sa akin. Hindi na ako nag-i-stock. Kasi pag may nagtanong sa akin ay talaga namang hinahanap ko at binibili ko. Ang kaso, tanong lang pala yun guys. <laughs> Charis. Akala ko naman pagka binili ko ay syempre babalik na yung nagtanong at para bilhin. Hey, hindi naman pala. So kaya ayun ang ending. Tapon sa basurahan kasi expired na siya. Hindi naman natin pwedeng ibenta yun at ibabalik din sa atin. Kaya kung kayo magtitindahan, dapat talaga yung sure kayo na mabibenta.
Atin.
Hindi yun talagang pampadami lang sa ating tindahan guys.